Hindi pa talaga bumaba si Madam sa bundok. Sineryoso niya talaga yung sinabi niya na dyan muna siya titira. Eto na nga at nilabas na nga ni Madam yung secret ingredients niyang dinala. Pinaghirapan pa naman tong iakyat ni Madam dito sa bundok. Buti na lang malalaman na natin kung ano talaga yung laman nito. Ayan na nga at binuksan na ni Madam. Naku, pata lang pala ng baboy tong dalang epektos ni Madam. Siguro natakot to si Madam na mapanis na lang to nang hindi pa niluluto.
Dam.
Sa hirap pa naman ng buhay, hindi dapat tayo magsasayang ng pagkain. Gusto ni Madam na makapag-cooking show na masarap na ulam ngayon.
Yon.
Siguraduhin mo lang na masarap yan, Madam, ha? Ikaw pa naman magluto, Madam, puro palpak. Tumakbo na nga si Madam pababa, no? Pag ikaw talaga madapa dyan, Madam, tatawanan talaga kita.
Pag.
Yan pala yung mga kinukuha ni Madam.
Bas.
Basta yung maliliit lang ng sanga ng kahoy.
Para.
Para daw mapabilis yung pag-apoy.
Bas.
Basta yun na yun, nahihirapan ako sa kalisod dito. Inumpisahan na nga ni Madam magpasiga ng apoy. Unang try, palpak kaagad. Naabutan na lang si Madam sa pag-akyat ng papa niya at uncle niya.
Buma.
Bumaba nga to sila para bumili ng mineral water. Etong uncle ni Madam may dala-dala na namang mangga. Pangalawang try ni Madam sa pagsiga ng apoy. Eto na nga at palpak na naman. Mauubos na lang yung posporo, Madam, sa mga pinagagawa mo. Lumipat nga ng pwesto si Madam, no?
Ay.
Ayusin mo naman, Madam, para makapagsimula ka ng mag-cooking show. Buti na lang umapoy na. Kung wala talaga yung auntie ni Madam, ewan ko na lang, baka bukas pa makapagluto ito.
To.
Minsan, kulang sa diskarte itong si Madam. Paano kasi, bida-bida kasi itong Madam niyo. Hindi na kasi nasasanay sa manual na kalan.
Pan.
Paano yung gamit na kalan sa mansyon, automatic? Dahil lumakas na nga yung apoy, no?
Et.
Eto na nga si Madam, may dala-dala ng panggatong. Yung maliliit kasi na sanga ng kahoy yung nilagay ni Madam.
Yung.
Hindi makakaluto yan ng pata ng baboy.
Kaya.
Kaya eto, dinagdagan niya na talaga ng panggatong. Talagang dinamihan na ni Madam. Walang problema sa panggatong dito.
To.
Natural kasi nasa bundok tong si Madam. Hindi na pinapatagal ni Madam.
Is.
Sinalang na niya yung pangmalakasan nilang kawali.
Tap.
Tapos kumuha na nga si Madam ng isang galong tubig at inilunod na niya sa kawali.
At.
Papakuluan daw muna ni Madam itong pata ng baboy. Siyempre, dahil may kasamang ricado.
Et.
Ito na nga at inasikaso na ni Madam.
Bin.
Binalatan nga muna ni Madam itong bawang. Naisip ni Madam na nasa balat pala yung vitamin. Kaya hiniwa na lang niya yung sibuyas kahit may balat pa. Ang talino mo talaga, Madam. Mm-mm.
Da.
Dahil may sibuyas, dapat may dahon din ng sibuyas.
Pag.
Pagkatapos hiwain, inilunod na ni Madam sa kawali. Halatang minekos mo na lang talaga, Madam. Nilagyan din ni Madam ng dahon ng laurel. Tapos hindi makakalimutan yung paminta. Siyempre, para mawala yung langsa ba. Pagkatapos malunod lahat yung mga rikados, abay sinunod na kagad ni Madam itong pata ng baboy.
Ab. Ang.
Akala ko nga di magkasya, muntik na talaga. Para mabango tong papakuluan ni Madam.
Dam.
Naglagay na din siya ng lemongrass. Ilang taon na din kasi itong nasa ref itong pata ng baboy na to. Kaya dapat lang na palalambutin muna. Kasama yan sa proseso ni Madam. Wala palang takip itong kawali na to.
To.
Siyempre, kailangan dumiskarte na lang talaga. Ito nga ang stainless na plato, yung ginawang pantakip ni Madam.
Pwede na yan, hindi naman pagandahan ng takip yan, kundi pasarapan talaga sa pagluto. Mukhang seryoso si Madam sa cooking show na ito ah. Kasi inasikaso niya talaga ng todo. Pero paniguradong lalambot kagad itong pata na to. Tignan nyo naman, anli panggatong dito sa bundok. Walang problema sa panggatong talaga. Ang problema na lang talaga yung lulutuin. Inurasan na lang muna ni Madam itong pinakuluan niya ng pata ng baboy. Ayusin mo talaga yung desisyon mo, Madam. Pag yan, mapalpak mo pa talaga, ewan ko na lang talaga sa'yo. Hindi ibig sabihin na kumulo na yan, malambot na yung pata ha. Papakuluan muna natin doon ng todo. Paniguradong hindi ito papalpak kasi bantay sarado talaga ni Madam. Yung tipong binilang niya talaga yung bawat pagkulo. Mahirap na, baka mapalpak to. Dahil limang oras nung papakuluan ni Madam. Kaya alam nyo na, mag part four tayo, go!